Maayong adlaw kanatong tanan, mayroon na naman tayong isiging-siging ngayon. Ito pala ay isang Chevrolet Captiva diesel engine. Kahit di po kayo nagtanong, absent na naman ako kahapon. At syempre, iniwan na lang na may-ari ang sasakyan niya rito. At sabi ng mga kasama ko ay hindi na lang nila ginalaw, baka lalong lumala ang pakiramdam nito. So ngayon po mga kaalbularyo, para patas po sa inyo, sabay nating pakinggan ang State of the Nation Address ni former Purok President LeBron James. Pasok. Sa day uh, problema gid ani LeBron James?
Kuan gyud ani ang issue gyud ani kay nagtaod sila sa subwoofer.
Nagtaod sila sa subwoofer.
Oh, nya sige sila okay okay.
Tapos
Nya man nagtaod tanan, gipaandar, di naman moandar noon.
<laughs> mao ba ato pa nagtaod sila sa subwoofer, tapos pagpaandar nila pag nagtrabaho tanan gipaandar nila dili na moandar karon.
Hmm? Oh, di na moandar eh.
Oo, ya dayon.
Nya naglibog na mo tong technician pod.
Oo.
Ah, para sa to na to ato ko mga amigo ba. Mga mekaniko pod.
Oo. Oo.
Palaban sa albularyo siya. Pana gyud si albularyo na gyud ani final boss kay. Sige no, ma kuan ang issue ba. Nahadlok man ang kuan.
Nahadlok sila. So unsa man siya kanang giguyod na padong dire?
Oh, giguyot. Gituwing nila.
Padong dire.
Hmm.
Unsa ni orasan nabot gahapon?
Alas dose mo to kapin. Man gito mo na timing to ni Otto me.
Ah, okay, okay. So mao ra gid ang istorya ani.
Hmm.
So ngayon po mga kalbularyo ay titingnan na natin kung ano ang posibleng problema nito. At dito po tayo. Ayan. So ayan oh, kita naman natin na sobrang bungkag dito. Ayan oh. At ngayon hindi na tayo magpadugay-dugay pa dito. Titirahin na natin to, baka maunahan pa tayo ng iba. Alright, here we go. Kita nyo ngayon mga kalbularyo na ang loob nito parang naagian ng malakas na bagyo.
What?
Base po sa SONA ng kasama ko kanina, ito po ay giukay-ukay na pala ng isang audio technician installer. Pero sa kasamaang palad, ito ay hindi na raw umaandar ang makina. Kaya naisip kong mas mabuti pang aawit muna tayo ng gulong ng palad. Pagminsan ang takbo ng buhay ko. Hindi ko na lang ito ipagpatuloy, baka makatulog kayo sa sobrang pino ng boses ko.
Wow.
Pinugos. At ngayon, pinalabas ko agad ang B C M nito na mas kilala sa tinatawag nating body control module. Sad to say na hindi ko na-upload kung paano ko ito ginawa kasi ang cameraman ko rito parang nanaginip ng gising, hindi pala niya naisave ang video ng inayos ko to. So once again, pasensya na po kayo mga kaalbularyo. So ito na po mga kalbularyo, naitingnan na natin to. So palagi na lang ganito ang ginagawa natin. Naitingnan na natin to at titingnan natin doon sa unit mismo kung uubra na ba. Alright? First step na ginawa ko, siniguro ko lang na malinis ang mga harness connector nito. At yan, gipasirit-siritan ko ng todo para may dahilan tayo na malaki-laki ang singil natin dito.
Wow.
Ganito talaga tayo magtirada mga kalbularyo. Kung atong ininglison, slowly but surely, sang-ayon po ba kayo nito?
Yes!
At ngayon, ginamit ko na ang aking mahiwagang orasyon. Orasyon, palumpayat di ka makurat.
So ngayon po mga kalbularyo ay titingnan natin kung umuobra ba ang ginagawa natin sa fuse box o tinatawag nating body control module. Titingnan natin ngayon kung umaandar ba ang makina. So ayan po mga kalbularyo, ignition on. Ayan, try nating engine start. Ayan. So ayan po mga kalbularyo, umaandar na ang makina natin. Pakita ko sa inyo doon. Ayan. So umaandar na ngayon ang makina natin mga kalbularyo. So ganyan lang po ang ginawa natin. Nag-opera lang po tayo sa A B C M o tinatawag nating fuse box at tinatawag din ng iba ng I P D M. So ganyan lang po ang ginawa natin at ngayon umaandar na ang makina. Sa mga istorya ni Molibon James?
Basta albularyo, matik, problem solved.
Problem solved. Ayan po mga kalbularyo. So maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Thank you so much. Babu.